Ano ka? Takot nyo, oh, naglalaro <laughs> naman sila. Nandito <laughs> naman tayo sa dalawang asong naglalaro. Ala, ala, Ayan. nyo mabuti. Oh, oh. <laughs> oh, ala, sila. Ala. Na naman ulit. Ala. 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 Ala.

Larona larona Paranna pa good na silandala wa oh Larona kay dali Larona ado Abul 10000 takut ikau takut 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 ikau Larona larona laro Takut ikau takut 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 Larona silandala tidiber Laro laro takut ikau takut takut

<laughs> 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 Makyat na si Tidy Takot Taas. na uh. nah Rider na. Yeah. Pagod na yata, Ay, oh. pa. uh. na. Pagod, na. Na? Pagod ka na. Uh. Pagod na. Pagod na. Bakyat na yung isa. Oo. Oh. Sige. Oh. Salamat. Sabay. O, oh, yan pa. umakyat ulit. Oo. Oh. Oo, oh, yan. Oo, oh, nilalaro ulit. Oo. Oh. yan, Ayun na. Hahaha. <laughs> ha. na. Oo. Oh. Ayaw na ni Tidibir. Pagod na siya, Bet. Pagod ka na din eh. Ayaw na maglaro. Ayan na. Ayan ba? Ayan pa, oh. Hindi pa tapos. Ang paglalaro nila, oh. O oh, yan, oh. Hmm. Ayan, ah. Hmm. Ah. Oh, oh. <laughs> <laughs> ya ya. Mm, naglalaro na siya Hai. Uh. Eh, wala, di dipat aku na, ngelalaro oh. oh. nah, Sana. Ah, Enta go oh, Selamat Bye bye.